Viral ngayon ang video ng isang OFW habang nakikipagtalo nga ito sa kanyang employer. Pilit nga pinapalayas sa pamamahay ng kanyang amo itong si Kabayan dahil ayon sa amo nito, ito daw ay moody.
Go please, I don't want you here.
Okay.
Anna, I don't want you here.
All the time, you don't like that on me.
I don't want you here.
Best buy for my ticket.
You are not good.
No.
Go. I don't want you here.
No.
I don't want you here. I will kick you out.
No. Buy for my ticket first.
No, I will not buy. I give you more than what you already deserve.
I cannot. But I'm working too much hard here, you, for you.
No, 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 you are no, no.
You know, I'm stressed. I got my boss.
Hey, this is your problem, not mine.
Not my problem.
Not you are moody. Everybody can witness you are moody, not good.
No. No. You also, you not see your mind also, madam.
Ah, okay, okay.
You are not see on also.
خلاص, go out another house.
But no, no, no. Not, I'm not going another house.
Go, go, go. لا لا لا.
No.
I will not. I don't want you here.
No, no, no. I am not going another house.
I don't want you here.
I don't want to go embassy.
Salary, I will not give.
Send. Last.
Okay?
No.
بلى.
You are, you know, madam, you are a judge, but I don't know where is the law.
Hey, yes.
Where is the law?
I am not fair. I'm not good. I'm not anything. You want?
Where is the law?
Go police station. Go tell madam is kidnapping me, hurting me, making go embassy, go embassy.
Where is the law, madam? Where is the law? You know, since when I very first time here,
I don't want you here. I don't want you here. This is my.
best kalas.
Hey, I don't want you here.
Best kalas, madam.
Go, go, best go.
Okay.
I don't want you here.
No, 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 no.
I don't want to see you.
No.
You are not good. Let's go. You're not good. Let's go, go, go.
No, madam.
Best let no, no. Let's don't touch.
Buy for me ticket. If you don't like me, best kalas.
I will not buy. My money, خلاص.
No, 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 no.
I don't want you want you want you want steal anything and go sell it.
No. I'm not forcing you to buy anything. You did for yourself.
No, I will not.
No.
I will not give you.
You did for yourself. Don't force me.
I will not give you anything. I will not give you anything.
No. She's still blaming about the hada. I'm not screaming to him.
Here, ما تشغل ما تشغل ما تشغل ما تشغل بشي بشي.
I'm not screaming to him. And then you say about stupid.
روحي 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 روحي.
Then it's my problem.
Go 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 go. خلاص, don't talk to my children. They are my children. Go.
No.
I don't want you to go.
No.
I don't want you to stay. You will not stay here.
Buy for me ticket.
I will not buy.
Okay, okay, kalas.
Pero ano nga ba ang totoong dahilan ng naging pagtatalong ito? Bakit gano'n na nga lang naging sagutan sa pagitan ng employer at ng OFW? May naging pagkakamali ba dito si Kabayan?
Ganito po kasi yun nangyari kagabi. Galing po kami sa bahay ng tatay ko. Tapos, okay naman kami. Okay naman, kasama ko yung alaga kong babae na malaki at yung sanggol, yung baby, kasama ko. Ako yung nag-alaga kasi yun. Tapos, dumating siya mga 8. Kinuha niya yung bata. Tapos siya naglaro, siya nagbabantay. Tapos, ayun, umiiyak-iyak yung bata. Hinayaan ko lang naman kasi nasa bantay niya. Tapos po, ako, syempre, umakyat na din po ako dito sa apartment namin. At ginawa na rin po kasi nasa kanya yung bata. So, ginawa ko yung trabaho ko, nag-aasikaso ako, Naglalaba na din, tapos naglilinis sa kusina at nililigpit yung kalat na ilang araw na wala ako, na siya lang yung nandito. Tapos, ang dami niya pong hinahanap sa akin. Yung una po, may hinahanap siya na about dun sa, ano, sa bukor. Tapos, nagalit siya kasi bakit hindi ko daw inaakyat yung lagayan ng ano niya, faham. Kasi sabi ko, baka nasa baba kasi ikaw nagdala doon. Tapos, nagalit siya sa akin. Wala naman akong sinabi na siya ang kukuha. Siyempre po, alam ko naman kasi, paggagawa kasi ako ng faham, doon ako sa baba gumagawa. So, hindi ko na po naisipan na kunin kasi kakarating lang din po namin. Tsaka, hindi po yan yung, hindi, late na po kasi, hindi po yan oras para halongkatin ko po yung mga nawawala dito sa bahay, sa apartment niya. Kaya po, nang gabi na yon, sabi niya, bakit hindi ko pa kinukuha sa baba? Bakit hindi ko inaakyat? Ano po, sino pong kukuha? Ako pa ang kukuha doon. Yun, nagagalit siya. Niya kung ano yung mga gamit ko na nandun sa baba, lahat ng gamit ko na nawawala dito na nandun sa baba, kukunin mo yun, dalhin mo dito sa taas. Tapos, nag-okay lang ako. Hindi ako nagdadaldal, nag-okay lang ako. Tahimik lang ako dito sa kusina habang nagpe-prepare din ako sa bote ng alaga ko, yung dede niya ba, parang ganun. Kasi ako yung nag-ano eh, ako yung nagpapadede, ako yung kasi tumatabi sa bata. Bisa, kahit na siya yung tatabi sa bata, piniprepare ko yun bago ako matulog, bago ako pumasok sa kwarto ko. Kailangan naka-ready na po lahat yan, yung kailangan niya, yung wala na siyang iuutos, yung kailangan ng bata. Bago yan matulog yung bata, kailangan nakaayos na, matutulog na lang siya, magdedede na lang siya. Yun po yun. Eh, yung kagabi kasi, parang mainit yung ulo niya. Mainit po yung ulo niya. Kahit yung anak niya, sinabihan ako na tahimik ka lang, huwag ka nang sumagot. Hayaan mo siya. Tapos sabi ko, okay. Yun lang. Relax lang ako, hindi ako galit, hindi ako nagre-react ng sobra. Tapos, may hinahanap siya. Binigay ko. Natahimik. Hindi ako nakasimangot, hindi ako pagalit. Ayun lang, yung normal lang na inabot ko lang sa kanya, tapos umalis. Kasi hindi naman niya ako kinakausap na kung ano-ano. Tahimik lang. Basta binigay ko lang sa kanya yung kailangan niya. Tapos tumalikod na ako, tinuloy ko yung gagawin ko dito sa kusina. Tapos, syempre umiiyak-iyak yung bata sa pag-aalaga niya. Tapos nun, syempre hindi ko pinapansin yung bata kasi nga siya yung nag-aalaga. At saka maaga pa po yun. Mga 9:42 pa lang yung time na yun. Eh hindi pa po oras ng tulog niya. Kasi siya na po mismo nagsabi sa akin na yung tulog ng bata is mga 9 or 10, 11, ganun. Pero dahil ako po kasi ang tatabi sa bata, hindi ko po yun pinapatulog yung bata ng maaga. Kasi pag pinatulog ko ng alas 10, mga alas 12, gigising po yun. Siyempre yung pag matutulog ako, madidisturbo po ako kasi hindi pa po oras ng tulog niya. Hindi pa po. Ayoko pong patulugin siya ng maaga hanggat po na hindi siya gutom, tapos hindi siya umiiyak, hindi ko po siya patutulugin. Minsan bumababa ako niyan. Pag ako yung nag-aalaga sa bata, hindi yun panay iyak sa akin, hindi po. Nilalaro namin yun doon sa baba. Tahimik yung bata pag kami nag-aalaga doon. Tapos, yun nga, irritable kasi siya. Tapos, nung lumapit siya sa akin, sabi niya, oh, kailan pa balak mo na, kailan pa balak mo padidiin yung anak ko? 'Di ba, lagi mo siyang inaano, na pinapadidi ng ganitong oras. Tapos kinuha ko yung cellphone ko, tinignan ko yung oras kasi alam ko yung oras ng dede niya. So, sabi ko, 2 oras pa lang, sabi ko, sige, timplahan ko na lang po siya, pero konti lang. Tapos sabi niya, eh ano pa ba ang gagawin? Di ba yan ang ginagawa mo palagi at tapos patulugin mo na siya? Yun ang sabi niya sa akin. Siyempre yung tinig niya, ay yung boses niya, nakaka-trigger din po sa akin yun. Pero tahimik, relax, relax lang po. Talikod lang ako. Sabi, tas yun lang po. Yun, pagkatapos ng sinabi ko na ganun, umalis na po ako. Sumunod siya sa akin na nagsasalita. Na sinasabi niya, di ba palagi mo naman sinasabi, ay lagi mo naman ginagawa sa kanya yun na pag ganyang oras, di ba pinapadidi mo siya, pinapatulog mo na siya, sabi niya sa akin. Kaya gusto ko po sana sumagot, pero hindi ko na po sinagot. Tahimik na lang po ako. Tapos dumiretso na po ako doon sa kwarto ng bata at gumawa ako ng gatas niya. Tapos tuloy pa rin yung pagsasalita niya. Tahimik lang ako. Sabi ko sa kanya, ito na, gumagawa na ako, sabi ko sa kanya. Tapos, sabi niya, yun nga, di ba, ganito, ganyan, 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 yung sabi niya. Tapos, sabi niya, ganon. Tapos, tahimik ako, hindi ako sumasagot, sabi niya. Tanong siya sa akin ng tanong, bakit ka hindi ka sumasagot? Bakit kinakausap kita? Bakit hindi ka sumasagot? Sabi ko, ito na nga, oh, di ba nga, sabi ko, gagawa na ako ng gatas. Sabi ko gano'n, kasi parang na ano kasi, naudlot yung dila ko na magsalita pa eh. Kaya yun lang yung sabi ko. Tapos, hindi talaga siya tumigil kakangawa niya. Tapos, sinabi niya sa akin na Ayun, sagutin ko daw siya kasi nga tumahimik ako eh, hindi ko na siya sinasagot. Sabi ko sa kanya, ayaw kitang sagutin or ayaw kitang harapin ng pasagutin, na pasagot parang gano'n na ayaw kitang sagutin kasi pag nagkamali ako ng sagot, galit siya. Sabi, iniinsulto po niya ako palagi pag yung alam mo yun, yung sasagot ako ng mga rason ko or i-depend ko pa ba yung sarili ko, ganun. Nagagalit siya, sasabihin niya sa akin, "Opo, madam, yes, madam," ganun yung sabi niya sa akin, ganun na. Kasi noon pa talaga hindi ako pala sagot. Umiiyak lang ako, tahimik lang ako. Tapos sasabihin niya sa akin pag nagrarason, mahinahon po ako magsalita, no, mahinahon. Pag nagsasalita po ako, sasabihin, ano, para kang bata magsalita. Sabi niya sa akin noon, lagi niya ako iniinsulto. Tapos yun nung last namin na away dati na binago ko po na yung sarili ko na parang nilakasan ko po yung loob ko pag nasumagot sa kanya. Kasi yan din naman ang sabi ng mga kasama ko na sagutin mo din, ganun. Ngayon, ayaw naman niya na pag sinasagot ko siya, magagalit siya. Pag hindi ko siya sasagutin, magagalit pa rin siya. Kaya sabi ko sa kanya kahapon, hindi kita maintindihan. Ay, sabi mo sa akin, pag pinagalitan ka, huwag kang panay sagot. Huwag kang sumagot, tumahimik ka na lang. Huwag ka na lang mag-overreact, sabi niya sa akin. Kasi yun yung yun kasi yun yung usapin doon sa alaga kong lalaki. Yun yung pagkakaintindi kasi, pero wala naman siya doon. Yun ang sabi niya sa akin. Kaya sabi ko, di ba sabi mo, ayaw kong sumagot or ayaw kong mag-overreact, sabi mo nga, di ba? Kaya tumahimik lang ako. Ginagawa ko naman yung trabaho ko. Sabi ko sa kanya ng ganyan. Tapos, hinawi niya yung kamay ko at kinuha niya yung lata at hinila niya ako. Tapos sabi niya, hindi, harapin mo ako. Harapin mo ako na kausapin mo ako, sabi niya sa akin. Siyempre, iniisip ko din yung bata na umiiyak. Hindi ko alam. Yun na, nag-umpisa na yun na sinasagot ko na siya. Hindi pa yun yung video na yun. Hindi pa yun. Marami na kaming napag-usapan nun. Sinabihan na rin ako na baliw, baliw, sabi niya sa akin. Ganun lang po. Yun po. Mas marami pa yung nangyari bago doon yung video na yun.
Samantalang, may isang netizen nga ang nagkomento sa nasabing viral video na baka dahil sumisigaw itong si Kabayan na naging dahilan kung bakit nagalit ang amo nito.
Sa totoo lang po, hindi po ito yung dahilan, hindi po bata ang dahilan. Yung binanggit ko po doon nung una, ano po yon, nakaraang linggo po yon. Nakaraang linggo po yon at hindi po ako sumigaw doon. Hindi po ako sumigaw. Ano yon? Malaki na yon, hindi po yon baby. Malaki po yon. Yung baby na sinasabi nyo na naririnig nyo na umiiyak, siya po yung may hawak noon. Hindi po ako, hindi po yun pa, hindi yun, hindi ako ang humahawak noon. Siya ang nagbantay.
Siya, kasi kinuha niya doon sa baba, doon sa kasama ko, kinuha niya. Siya yung nagbantay, nilaro niya, ganun. Kaya hinayaan ko lang. At saka yung ano, hindi ko po yan sinisigawan. Kung alam nyo lang, mahal na mahal na mahal ko yung batang yan. Alam nyo, sobrang mahal ko yung baby na yan kasi tinuturing ko siya na akin. Ako, simula nung nalulungkot kasi ako kasi mamimiss ko yung baby. Mahal ko yung baby. Kaya, hindi ako sumisigaw. Hindi ko yan sinisigawan. Aalis na rin po ako kaya mamimiss ko yung baby. Tsaka, ako po yung tumatabi sa bata. Ako, simula nung lumabas yung bata, ako na po yung nag-aalaga. Ako po yung nag-aalaga dyan. Lahat. Ako po. Kaya pinagkatiwala na ni Eloy ko sa kanya. Parang ako na yung nanay. Ako na po yung nanay ng bata. Kasi, ako lahat. Ako lahat. Kahit sa pagtabi sa gabi, ako, parang ako na talaga yung nanay. Kaya malapit yung baby sa akin eh. Ako yung malapit yung, sa akin malapit talaga yung baby sa akin. Sa akin talaga siya lumaki na nandyan ako sa tabi niya. Mas sa akin nga siya tumatahan eh. Paghawak nila yan, laging umiiyak. Ibibigay nila yan sa akin kasi ako na yung tinuring ng bata na parang nanay niya. Kasi ramdam kasi ng bata na mahal na mahal ko siya. Iniwan ko kasi yung baby ko para mag-abroad. Magtrabaho sa kanya ulit. Kaya bumalik ako. Umuwi na ako nung buntis. Bumalik ako nung manganak siya kasi pakiusap yun ng tatay ko. Tapos, pabor na rin sa akin kasi gusto ko din na makita yung bata, gusto ko maalagaan yung baby, kasi wala namang ibang mag-aalaga dyan kundi ako lang. Kaya nag-go ako kasi gusto ko ma-experience yung maalagaan yung ibang bata, ibang anak ng amo ko. Ganun. Pero yung narinig niyo na about dun sa kanina na sinasabi, nung una dun sa video na scream, hindi po yun. Hindi po ako sumigaw dun sa alaga ko na yun na malaki. Hindi po. Hindi po ako sumisigaw. Nagrarason lang po ako sa tama nang hindi pasigaw.
Kumbaga example, sabihin na natin na may hinahanap siya. Tapos sasagutin ko lang na hindi ko alam, hindi ko naman nakita yun. Sabi ko parang ganun. Hindi ko alam kasi hindi ko naman nakita kung saan mo nilagay. Parang ganun yung usapin ba, parang ganun. Eh syempre, yung bata kasi na yun, irritable yun. Irritable yung bata na yun. Hindi nyo kasi kilala yung mga ano dito. Siguro di naman, di ba? Alam nyo naman siguro. Alam ko, alam nyo. Pero hindi po ako sumisigaw. Hindi po ako sumisigaw sa kanila. Nagrarason lang po ako pero hindi ako sumisigaw. Hindi po ako sumisigaw. Hindi po ako sigawin. Hindi po ako sigawin. Siguro mafe-feel mo na galit ako, tahimik ako at hindi ako namamansin. Ganun ako yon. Hindi ako namamansin, tahimik lang. Alam mo na yon na galit ako. Pero hindi po ako na pag kinakausap ako, na, ganon, hindi ako ganon. Hindi po. Kung kayo po ganon, hindi po ako ganyan. Pagdating sa baby, hindi po ako, mahal, mahal na mahal ko yung baby ko, ay yung alaga ko. Binura ko na nga yung video dito sa alaga ko eh, kasi nakikita yung mukha ng baby na pinost ko, kaya binura ko kaagad yun. Kasi baka makita pa ako ng iba na ma-stalk ang mga account ko, kaya binura ko. Dalawang video lang naman yun nakasama ko yung alaga ko. Pero hindi nyo po alam kung gaano ko alagaan yung baby niya na tinuturing ko talaga na akin. Kasi pagdating kasi sa bata, very hands-on ako. Very hands-on talaga ako pagdating sa bata. Sa baby, sa sanggol. Lahat yan, kahit hindi ako utusan ng amo ko, alam ko yung gagawin ko, alam ko yung ginagawa ko. Alam ko. Kaya sinasabihan nga ako dati ni Eloy ko na fit ako sa pagiging caregiver, fit ako sa cleaners, kasi maayos naman ako magtrabaho eh. Kaso nga lang, hindi lang talaga gusto ng Iloy ko na hindi ko siya sasagutin o kakausapin or haharapin. Ganun po.
Sa naging kwento nga nitong si Kabayan ay parang lumalabas na hindi na nga ito nakapagpigil kaya nasagot-sagot nito ang kanyang amo. Paalala lamang po sa ating mga kababayan, lagi po sana nating habaan ang ating mga pasensya, lalo na at sa abroad tayo nagtatrabaho. Kung talagang hindi na kayang tiisin ang sitwasyon, pwede naman tayong tumawag sa Philippine Embassy kung sa tingin natin ay nalalabag na ang ating mga karapatang pantao. Pero lagi din natin tatandaan na iwasan natin ang magpadalos-dalos sa mga gagawin nating desisyon dahil baka ang inaakala nating tama ay siya pang magdala sa atin sa kapahamakan. At kung nagustuhan nyo ang video na to, At bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.